Aries, ang magpapasigla sa iyong araw ay ang gabay na hatid ng kalikasan. Ang kulay na pula ay magdadala sa iyo ng tapang at sigla, na makakatulong upang mapanindigan mo ang mga desisyong kinakailangan sa araw na ito. Ang mga numero na number seven at number eighteen ay maghahatid ng balanse sa iyong mga plano. Ang una ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga pagsubok, at ang pangalawa naman ay simbolo ng tamang pagkakataon. Gamitin ang mga ito bilang inspirasyon upang maabot ang iyong mga layunin. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw ay ang gabay ng kalikasan na nagbibigay liwanag sa iyong kapalaran. Ang kulay na berde ay magdadala ng kasaganaan sa iyong landas, na magbibigay ng lakas para harapin ang mga hamon ng araw. Ang mga numero na number five at number twenty-three ay simbolo ng mga bagong oportunidad at tamang direksyon sa iyong buhay. Gamitin ang mensaheng ito upang mapanatili ang tamang diskarte sa iyong mga gawain. Gemini, ang mensahe ng kalikasan ay nagbibigay ng gabay na magpapalakas sa iyong araw. Ang kulay na dilaw ay magdadala ng positibong enerhiya, na magpapatibay ng iyong komunikasyon at relasyon sa iba. Ang mga numero na number nine at number fourteen ay magbibigay ng inspirasyon para sa mga ideya at hakbang na magdadala ng tagumpay sa iyong mga plano. Ang gabay na ito ay magiging susi sa iyong pagiging produktibo. Cancer. Ang mensahe ng kalikasan ay magdadala ng inspirasyon sa iyong araw. Ang kulay na puti ay simbolo ng kaliwanagan at pagkakaroon ng kapayapaan, na magbibigay sa iyo ng mas malinaw na pag-iisip sa mga mahahalagang desisyon. Ang mga numero na number four at number sixteen ay nagbibigay ng indikasyon ng katatagan at tiwala sa sarili. Hayaan mong magabayan ka ng mga ito upang magkaroon ng matagumpay na araw. Leo, ang gabay na mula sa kalikasan, ang magpapalakas sa iyong araw.
Ang kulay na ginto ay magdadala ng liwanag at tagumpay, na magsisilbing inspirasyon para maabot mo ang iyong mga pangarap. Ang mga numero na number three at number twenty-one ay nagbibigay ng pahiwatig ng kasiyahan at kagalakan, na magpapalakas sa iyong karisma at kumpiyansa sa sarili. Ang araw na ito ay angkop para ipakita ang iyong kahusayan. Virgo, ang gabay ng kalikasan, ang magpapabuti sa takbo ng iyong araw. Ang kulay na asul ay magdadala ng katiwasayan at tamang direksyon, na magpapalakas ng iyong kakayahan sa pagdedesisyon. Ang mga numero na number two at number fifteen ay simbolo ng balanse at tamang timing sa bawat gawain. Gamitin ang enerhiyang ito upang mapanatili ang organisasyon sa iyong buhay. Libra, ang mensahe ng kalikasan ay magdadala ng tamang balanse sa iyong araw. Ang kulay na rosas ay magpapalambot sa iyong emosyon at maghahatid ng mas maayos na pakikitungo sa iba. Ang mga numero na number eight at number twenty-two ay nagsasaad ng mga oportunidad sa relasyon at kasunduan. Ito ang araw na dapat mong bigyang pansin ang pakikipagkapwa.
Scorpio, ang mensahe ng kalikasan, ang magpapalakas sa iyong kalooban, ang kulay na itim ay magdadala ng proteksyon at tapang, na magpapalakas sa iyong determinasyon upang harapin ang mga pagsubok. Ang mga numero na number ten at number nineteen ay simbolo ng tagumpay at kapangyarihan sa mga layunin. Ito ang araw para ituloy ang mga plano na iyong sinimulan. Sagittarius, ang gabay ng kalikasan, ang magpapasigla sa iyong araw, ang kulay na kahel ay magdadala ng enerhiya at kasiglahan, na magbibigay ng sigla sa iyong pakikitungo sa iba. Ang mga numero na number six at number seventeen ay nagsasaad ng positibong pagbabago at pag-unlad sa iyong mga proyekto. Ang araw na ito ay angkop para sa mga bagong ideya at simula. Capricorn, ang gabay mula sa kalikasan, ang magdadala ng inspirasyon sa iyong araw. Ang kulay na kayumanggi ay magpapalakas ng iyong koneksyon sa iyong mga responsibilidad at tungkulin. Ang mga numero na number twelve at number twenty ay nagbibigay ng kumpiyansa at tagumpay sa mga layunin. Gamitin ang mga gabay na ito upang mapanatili ang iyong focus.
Aquarius, ang gabay ng kalikasan ay magpapaganda ng takbo ng iyong araw, ang kulay na lila ay magdadala ng pagkamalikhain at inspirasyon, na makakatulong sa iyong mga proyekto. Ang mga numero na number eleven at number twenty-four ay nagpapahiwatig ng bagong oportunidad at tagumpay sa mga adhikain. Panatilihin ang iyong bukas na isipan upang mas maraming biyaya ang dumating. Pisces, ang mensahe ng kalikasan ay magdadala ng tamang direksyon sa iyong araw. Ang kulay na pilak ay simbolo ng karunungan at pagkakaroon ng malinaw na pananaw, na magbibigay sa iyo ng mas malalim na pangunawa sa iyong sitwasyon. Ang mga numero na number thirteen at number twenty-five ay maghahatid ng bagong simula at inspirasyon. Gamitin ang gabay na ito upang mas maging matagumpay sa iyong mga desisyon.